So ngayon mga Lodi, update muna tayo about po doon sa subscription monetization ni Facebook, which is kung saan meron pong kumakalat na video na wag daw po munang mag-set up kasi hindi na daw po tayo mai-invite sa ads on Reels at in-stream ads. So mga Lodi, ginawan ko na po yan ng tutorial Reels video, which is hindi nga po totoo yan. At doon nga po sa ating video na yon ay marami nga po ang nag-comment at talaga naman mga Lodi, marami po ang nakapanood sa video na yon at marami po ang naniwala. So ngayon mga Lodi, no, bibigyan ko po kayo ng sample na patunay na hindi po yan totoo mga Lodi, no. At saka wala pong sense yun para maging katotohanan na maapektuhan yung other monetization tools kapag ka isinet up mo lang naman, which is wala ka namang nalabag na violation, no. So ito mga Lodi, yung ilang example po na mga nag-comment dun sa ating video na kung saan naniwala talaga. Tulad ni Ma'am Laila Abay, ang sabi niya, yes po sir, napanood ko din po yan at nangamba nga po ako kasi nakapag-set up na siya sa subscription. So yun nga mga Lodi, no, nangamba siya kasi nakapag-set up na siya sa kanyang subscription. Akala niya hindi na siya mai-invite sa ads on Reels o kaya stream ads. And then ito pa mga Lodi, no, matagal na silang na-invite sa subscription pero hindi pa po nila sineset up, katulad ni Ma'am Marie Daya Egia. Ako Lods, tagal na may subscription payout pero di ako nagse-set up dahil di raw ma-invite sa ads on Reels. O di ba? Ito pa isa, si Ma'am Delia Lizardo. Napanood ko din yan at subscription pa naman ang unang tools ko. Sinabi niya hindi na daw ma-invite sa stream ads at ads on Reels kapag nag-subscription ang nauna. Napanood ko din yan. So yun nga mga Lodi, no, marami pang comment dyan sa aking video na yan at meron pong mga naniwala at hindi daw talaga sila nag-set up dahil nga napanood nila yung video na yon. Na kung saan mga Lodi, no, malabo po yun sa katotohanan. At ito po mga Lodi, no, meron pong nag-comment sa atin na isa nating kapwa supporters, na kapwa content creator. Ang sabi niya, yes, napanood din daw niya yan. No? Yes, napanood din ako niyan. Natatawa na lang ako kasi ako mismo magpapatunay na di totoo balita na yan kasi una ako na-invite sa ads on Reels, second, no, una ads on Reels, pangalawa subscription, and then after one and isa at kalahating ano to, buwan ba yan? Walang nakalagay eh. Stream ads naman yung na-set up niya. So ibig sabihin, nauna sa kanya ads on Reels, sunod subscription, sumunod yung stream ads. At ito mga Lodi, no, yung isa nating kapwa content creator, napanood ko lang kanina lang mga Lodi, no, si Sir Ronald Vlog, nakikita nyo mga Lodi, subscription. Yan, na-invite po siya sa subscription or na-set up niya na yung subscription niya, yan, nasa taas na. And then, yung ads on Reels niya, tsaka lang po siya nagkaroon. Which is, na-set up niya na yung kanyang subscription. Nakikita nyo, set up pa lang yung kanyang ads on Reels. Kaya congratulations sa'yo, Sir Ronald Vlog, at meron ka ng ads on Reels kahit nakapag-set up ka ng subscription. So ayan mga Lodi, no, hindi po totoo yung bagay na yon at isa lamang po yung reason kung bakit po tayo ay hindi mai-invite sa ads on Reels o kaya naman sa stream ads ay dahil po meron tayong violation. Okay? Basta ma-meet natin yung criteria sa stream ads, wala tayong violation, anytime pwede po tayong ma-invite. At syempre, sa ads on Reels, ganun din po. Wala pong ano, hinihingi diyang requirements, basta wala tayong violation. Anytime, may invite po tayo dyan sa ads on Reels. Okay? Kaya wag basta-basta maniniwala sa mga fake news na tulad niyan. Grabe, ang dami pong napaniwala ng video na yon. So sana mga Lodi, no, yung mga kapwa natin content creator na na-invite sa subscription is matulungan natin sila na ma-inform na pwede nilang i-set up yon at hindi sila magkakaroon ng problema sa pag-invite sa kanila sa ads on Reels at stream ads. Sayang naman mga Lodi, no, malay nyo, may makagusto sa kanila, may sumuporta sa kanila at may mag-subscribe na sa kanila. Sayang yon, kikita na sila. Okay? Kaya wag mong kalimutang i-share ang video na to para naman alam ng mga kapwa natin content creator at i-follow na rin ako syempre para updated ka sa ating mga video tutorials. Thank you!